We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do
We can do it!
Do it.
It!
Yoo-hoo!
<laughs>
Praise the Lord!
<laughs>
Nasa Hunyo na tayo, Ate Maru. Sa Pilipinas, alam ko may kainitan at sa ilang bahagi umuulan, pero dito sa Estados Unidos, yun yung si Kuya Romy, naka-jacket pa rin. Malamig pa rin tayo dito. Kamusta ka po, Ate Maru?
Okay lang, by the grace of God, alam mo, ang dami-daming challenges sa buhay ko lately. But then, God has been so good. I had a problem with my eyes, pero now I can see. Thank you, Lord.
Amazing grace, ha? Was blind but now <laughs> I see.
Mm-mm.
Kuya John, welcome back. Kamusta ka po, Kuya Jonathan?
Nako, salamat po. Happy, happy anniversary sa F E B C.
Amen.
And uh, kamusta kayong lahat? Uh, Kuya Dave
Yeah.
Kuya Romy, kamusta ka?
at Maru. Kuya Romy,
Mm.
Ako naman ay buhay pa.
Yes.
good to see you. Yeah.
<laughs> Ito
<laughs>
<laughs>
naman, wag na natin itago, Kuya Romy. Marami kang tagahanga na nakikinig at sabik silang marinig ka. Ilang taon ka na, Kuya?
I know.
Alam ko hindi mo itatatwa.
eighty-three na, eighty-three.
Oh, wow.
Praise the Lord.
eighty-three. Oh, wow.
Wow.
Mm.
Japanese bomb Pearl Harbor, December seven. Kaya nauna pa.
Nga naman.
Oh.
Mm.
So talaga naman, panahon pa ng hapon, kumakanta ka na, Kuya Romy.
<laughs>
Ha? Kaya, eh, paano natin matatanggihan pa yan?
<laughs>
Salamat.
That's right.
Oh, excited tayo, Ate Maru, Kuya John, Kuya Romy, dahilan sa, dahilan sa, ito ang buwan, ay, pagka buwan ng Hunyo, diyan natin
Mm-hmm.
Yes.
naaalala ang anibersaryo ng Far East Broadcasting Company.
Amen.
Correct. Mm-mm.
Ah, talaga naman. So ilang taon na tayo? Ilang taon na?
seventy-seven.
Talaga naman.
Wow. Mm-hmm.
Wow. Double seven.
Napakarami na noon, ha?
Mm.
Tatandaan ko yan eh, nineteen forty-eight ang kanilang simula na dumating si uh, uh, Uncle Bob, Robert Bowman, uh, John Broger, at siyempre kasama nila dito ang uh, isa pa nilang kasama sa, tatlo sila eh, pati si uh, uh, isa pang pastor na ang talagang balak nila talaga magsimula sa China.
Mm-hmm.
Eh
Mm.
Yes.
tamang-tama, eh, post-World War Two yan, sarado ang China. Kaya ang nangyari, si Doctor Bowman, si Mister Broger at si uh, Bill Roberts ay nasinta nila Pilipinas.
Mm-hmm.
Tinan mo naman, tiyempo naman, pagdating nila sa Kamaynilaan, hindi bukas sa Maynila, pero bukas ang isang lugar sa Valenzuela, Bulacan, Polo pa noon, hindi pa Valenzuela.
Oo, no?
Mm-hmm.
Ang baryo tinatawag na Karuhatan, kapit baryo ng Pugad Baboy. Kaya maraming di nakakaalam nun.
Hmm.
At uh, doon nagsimula ang uh, himpilan ng Far East Broadcasting Company, Hunyo mil nuwebe siyento kuwarenta y otso. Hindi pa tayo pinapanganak noon, maliban lang kay Kuya Romy. At uh, natatandaan uh,
<laughs>
<laughs>
ang uh, nung pagkakamulat ng mga bata natin, eh, F E B C years na tayo. Ano po?
That's true.
Correct, correct.
Mm.
<laughs>
Mhm.
<laughs> Pero alam mo, marami tayong mga tagapakinig ngayon. Siguro magugulat sila na katabi natin Pugad Baboy. In fact, nung nadinig ko yun, nagulat talaga ako. I was expecting marami talagang baboy.
Hindi kasi naman, Ate Maru, ang kwento niya ganito.
Dave, alam ko, oo, doon ka nakatira banda.
Nung pinanganak ako, nakita ko ng komadrona, tinawag ng Pugad Baboy.
Yes. <laughs>
<laughs> No kidding aside, Ate Maru, linaw na signal mo, kulay ginto pa yung mikropono mo talaga
Oh,
Mhm, oo,
naman, ha?
thank you.
tsaka yung buhok niya.
Oh.
Yung buhok talaga.
Ay. <laughs>
At uh,
<laughs>
Gold.
si Ate Maru ang ating magiging, kumbaga sa basketball yan, point guard. Ikaw ang magpasya kung anong takbo ng ating programa ngayon. Actually, kukulangin na isang programa. Kaya sa buong buwan ng Hunyo, mga manunood, mga tagapakinig, patungkol sa Far East Broadcasting Company ang ating itatampok.
Correct. Mm-hmm.
At simulan mo na po, Ate Maru. Sige po, ikaw na masunod. Susunod kami sa iyo.
That's right. Oo, gusto ko lang pasalamatan ang aking anak, si Coach, for giving me this, uh, little toy to, to be used sa ating broadcast.
Praise God.
So, oh, hmm, gusto ko lang, alam ko we have been involved with F E B C. Ako siguro, I would say twenty-seven years. Ikaw, Dave, would you know how many, how many years you have been, you know, starting? I know doon kayo nakatira sa compound eh.
Diyan ako pinanganak.
Your parents were, ano.
Hindi ko na ikakaila edad ko.
Mm-mm.
January sixteen, nineteen fifty-six. I am now sixty-nine.
Mm-hmm.
Pagmulat ng mata ko, Far East Broadcasting Company, lumaki kami na ang mikropono, kabahagi namin. At alam mo, uh, Kuya John, Ate Maru, Kuya Romy, lumalaki kami pag summer vacation, hindi kami pwede maglaro-laro. Ina-assign kami, yung mga uh, anak ng mga staff, ano, ina-assign kami sa transmitter, sa, sa studio, o kaya sa control, o kaya sa opisina. Mamimili ka kung saan ka gustong pumunta. Ang lagi kong pinipili ay doon sa control room tsaka sa transmitter. Little did I know, eh, sumunod, eh, nagkaroon ng tinatawag na programa para sa mga bata. This started, believe it or not, in nineteen fifty-nine, yung mga hiyas ng tahanan.
Yung tahanan, mm.
Yon. Kami, kami dati mga hiyas, ngayon mga tanso. Uh, na naging pagkakaiba.
<laughs>
So, kay Sabado yan, alas nuwebe trenta hanggang alas diyes, mga hiyas ng tahanan, yun ang aming una exposure sa paghawak ng script, pagpo-project ng boses sa mikropono. Kaya sabi nila, ang lakas ho ng boses ninyo. Kasi nung maliliit kami, Kuya John, nakalunok kami ng mga mikropono sa D Z A S. Kaya lalakas ang mga boses namin.
<laughs>
Kaya,
Nilulunok pa ang mikropono noon, ano?
ay, nung araw, inunguya namin yan.
Oo. <laughs>
Yung mga R C A mic na yan.
<laughs>
Ang tawag pa doon, corn cob mics. Akala namin mais talaga.
Hmm. <laughs>
Kaya lulunukin. <laughs>
<laughs>
Si ano naman <unintelligible>
And those were the golden years, no? There's, those were the golden years. Kaya si Ate Maru, tinan mo yung hair, gold, tsaka
Pati microphone
Yeah.
microphone gold.
niya, ginto. <laughs>
<laughs> Go at nasa golden years na rin, sobra na nga eh.
<laughs>
<laughs> So ikaw naman, Tan, um, uh, alam ko, uh, the Mortises has been a part that, especially your dad and your mom, no, have been a part of F E B C. Pero personally, ikaw, uh, when was the time na you joined F E B C and papaano you did you, you know, nag-apply ka ba o talagang in-invite ka?
Well, hindi kasi ano kayo nun eh, nag-move out kayo, eh, tinawag ka sa isang ministry. So nagkaroon ng bakante.
Oo. Oh. <laughs>
<laughs> Alam ni Kuya Romy yan eh.
We have to <laughs>
Kaya sal- <laughs> salamat sa pagbakante.
Kalooban, Maru, kalooban,
<laughs> Ano yan, ano yun, Kuya Rom?
That
<laughs>
kalooban na mawala si Maru para makapasok ka.
Ay, na.
<laughs>
Ay, na. Buti na lang.
Ganun ba?
<laughs> And then, ayun, na, ano yun, nineteen, nineteen eighty-seven yun.
Talaga, oo, yeah, yeah, I know.
That was nineteen eighty-seven.
Wow.
Pero hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa F E B C.
Mhm.
I thank, I thank God for, for that wonderful opportunity.
Biro mo nga.
Sabi nga ni Kuya Romy, ang F E B C ay dumadaloy sa, sa dugo natin. It's,
Yeah.
Ay
Mm.
uh, it's there.
mm. Oo, yeah, that's right, that's right.
Yeah, so, so we're,
So
Ah,
we're very, very thankful for that. Yeah.
and y you know what you know what, uh, and I'm glad na, uh, the Lord moved me out of F E B C for some new people, uh, to come in.
Yeah.
Ganun lang yun, eh, 'no? Um, ah, ika gagamitin ako.
<laughs>
I was, uh, um, ginamit ako ni Lord for twelve years, uh, before I left in nineteen eighty-six. And then you
Hindi ka naman umalis eh. Hindi ka naman umalis. Talagang pinag-,
Hmm.
<laughs>
pinagbigyan mo lang kami makapasok.
<laughs> Oo. <laughs> Ngayon si Kuya Romy naman.
<laughs>
Kuya Romy, papaano ka nakapasok sa F E B C?
Mm.
Is it through your singing or, um, nag-apply ka or whatever? Sige, kwento mo nga, Kuya Romy.
Tandaan ko, nineteen seventy-one, nag-tour kami sa Amerika under F E B C, loan ng ano, ang Miss, Miss Patrio noon.
Oh, I see.
Sa Fresno, kinausap kami ni Mister Bowman. Sabi, pwede kayong mag, mag, mag-work with F E B C. Inofferan kami. Yung dalawang magkapatid na Baruel, tumanggi.
Ah, umoo sila pala, umoo. Ako hindi, sabi ko. Meron akong trabaho pagdating ko sa Pilipinas na nag-aantay sa akin. Nag-work ako sa World Literature uh, World Literature Center.
Mhm, mm.
Uh, sa, sa ano yan, sa New Zealand uh, ministry yan. Ako in charge ng Bible study. Okay, Bible study.
Oh.
Gustong-gusto ko yung gawain ko, gustong-gusto ko yung work ko. So tinanggihan ko. Pagdating, pagbalik ko ng Pilipinas, may tumawag sa akin. Si Glenn Lin. Na
Oh, yes, yes. Oo.
ino-offeran ako. Sabi niya, uh, kinausap daw siya ni Mister Reynolds na alam ko yung miss pa nakabalik na, yung isa nakabalik na ng Pilipinas, kontakin mo Romy Dinglas. Kaya kinontak ako ni Glendon. Okay? Ino-offeran mag-works with F E B C.
Oh.
Nagpaalam ako sa tatay ko, sabi ko, tatanggapin ko tayo, malayo kasi yung karuhatan eh. I enjoy my, my work sa World Literature Center. Sabi ng tatay ko, tanggapin mo. Kaya tinanggap ko si tinanggap ko yung alok ni Glendon. Okay?
Oh, wow.
Yun, that was nineteen seventy-two.
Oo.
Hmm.
No, seventy-one.
Mm-hmm.
Early, uh, later part ng seventy-one.
Ng seventy-one.
Ng seventy-one.
Oh.
Kaya na, na tinanggap na ako, nag-work na ako with F E B C under ng <laughs> Chordsmen. Sa
<laughs>
Ipali-
music na ako, sa music na ako talaga na, napunta. That was nineteen seventy-one, yeah.
Mm-hmm.
That's right. Kasi, ah, ako naman, when I joined F E B C in nineteen seventy-four, ah, alam ko yung Chordsmen was existing already. Pero nagplano sila kasi to put some ladies, ah, singers doon sa Chordsmen because they're all, puro lalaki lahat yun. So gusto nila lagyan ng, ano, ng, ah, mga babae. And mm, we used to have a Prima Faith. It, it's a trio, si Faith, uh, Ramiento, si Priscilla Feliciano, and myself. Pero itong dalawa kasi inoferan sila ng scholarship sa Central Philippine University in, in Iloilo. But I stayed in Manila kasi, ah, ah, dapat talaga magtrabaho ako eh kasi kamamatay lang ng papa ko noon. So I really have to work. Ang nangyari is, um, um, nag-join ako, no? Uh, in-invite ako. Uh, I don't know kung sino ba ang tumawag sa akin, pero me, na nagpunta ako, ikaw yata eh.
Mm. Oh.
<laughs> Oo.
<laughs>
And then, so I joined. I joined. Tapos, uh, nandun na rin, kasama na rin si Kuya Dave Barcelo doon sa grupo na yon. And it was really a nice, uh, um, group. So, ganon ang pagkapasok ko sa F E B C through singing also. And then, ang radio ay add on na lang ni Lord yun, how, how the Lord led me to, to be on, on air, no? At, uh,
So Ate Maru, pinapasok ka sa, sa Chordsmen or anong group?
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
correct.
Oh, sa Chordsmen.
Kasi noon, Kuya John, ang uh, uh, para sa kaalaman ng marami, siyempre wala na nakakaalam sa inyo anong Chordsmen. Nabuo po yan nineteen sixty-eight, ang tawag muna doon, Cowboy Joe and the Rangers.
Mm.
Eh, nangailangan ng mahusay na tunog, nineteen seventy-one, kinuha ang Kuya Romy, ginawang Chordsmen.
Aha. Mm.
Kaya gumanda ang tunog
Mm-hmm.
Oh.
kasi, uh, ay sabihin to ni Kuya Romy, pero si Kuya Romy talagang umareglo ng tunog ng band
Wow.
Mm.
at naging maayos.
Mm-hmm,
So hindi naging
At
mm-hmm.
Chordswomen nung, uh, tinawag niyo si
ah, hindi po.
Hindi, hindi.
Ate Maru.
Eh, ngayon, sumama po ako, dahil bata pa ako, pinalitan ang pangalan ng Chord Boys.
Hindi, hindi. <chuckles>
<laughs>
Eh, para sa kaalaman ng marami, ang Chordsmen, yan po ay singing group na umaawit panahon pa po ni Pangulo Diosdado Macapagal. At um, iyan po ay umaawit na pag nasa entablado, nakakabell bottom po yung mga iyan. Kaya po nililinis nila entablado pagkanta. Pero kidding aside, that was a wonderful ministry. Lahat ng pupunta ng F E B C noon, dala-dala ang Chordsmen. At ang Kuya John noon, pati kanya mga kapatid, lalo tatanda ako noon, nasa Cavite, meron Sing for the Lord,
Correct. Mm-mm.
Hmm.
nineteen seventy-two, Chordsmen ang, uh, ang front act, if you may, ang Mortiz Family Singers ang featured noon. Apakaliit pa ni Kuya John noon at uh, si
Ay, nako, oo.
Ako po ang bunso, ako bunso.
Lilibeth, ay halos hindi ka pa nagsasalita no, pero kumakanta na po.
Yeah. Uh, yeah.
So sa pamamagitan po ng uh, Far East Broadcasting Company at sa larangan po ng musika, inaadala ang Ebanghelyo sapagkat ang uh, sa lawikain ng Far East Broadcasting Company is Christ to the World by Radio. At uh, siyempre, pinakamagandang dali ng Ebanghelyo na may dala-dala ka musiko at musika. Kaya yan po ang Kuya Romy, yan po ang arreglador at nagpaganda ng tunog ng Chordsmen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-mm.
Noong ang Ate Maru, kasi ang, pan, ang puna namin, puro lalaki ang tunog namin. Kaya nilagyan namin ng female vocalist uh, in the person of Ate Maru.
<laughs> Mm-hmm.
nineteen seventy-four, gumanda ang tunog ng Chordsmen. Para po kaming carpenters noon. Totoo po.
<laughs>
Opo. Yung po ba mga karpintero doon sa likod bahay?
<laughs>
Ganun po ang tunog namin. At para din kami tunog letterman. Para po kasi may mga dala kami, mga, mga kartero din kami noon eh.
Mm.
Kaya para kami mga letterman din. Pero Uh, Kuya Romy, may sasabihin ka.
Ah,
Sige po.
madalas uh, magamit ang Chordsmen sa mga evangelistic crusade.
Yan.
At
Mm.
Hmm, correct.
so, madalas, maraming beses, hanggang nag-tour tayo sa Mindanao.
Mhm, mm,
Hmm, mm.
Okay?
mhm.
Yeah. Ginagamit ng Panginoon ng F E B C ang Chordsmen. Hindi lang sa fundraising, mga fundraising din, nagagamit ang Chordsmen.
Naka mhm.
Uh,
Nakakatuwa dahil po yung ah, broadcast, ano, talagang kaakibat lagi ang music eh.
ay, hindi
Hindi
Right, right.
maaaring hindi.
hindi hindi mapaghihiwalay, eh, no? Kaya, you know, and then yung pag pag ah, pagsilang ng papuri,
Mm-hmm.
Yeah.
eh dahil nandun talaga sa broadcast, nandun ang ang musika and and again, I go back to the author of it, eh, galing talaga sa Panginoon yun, author ng ah, proclamation, author ng music is God Himself.
Mhm, mm.
Amen. And of all the sixty-six books in the scriptures, the thickest book, yung Book of Psalms, talaga mahilig ang Diyos sa, sa
Mm. Mm. Yes.
Yeah, mhm.
awitin.
Mm-hmm.
At bagaman di nabanggit ng Kuya Romy, tinan niyo ang pagkilos ng Panginoon, mga manonood, mga tagapakinig, ano po. Pamilyar kayo siyempre sa papuri. Yan ang nakilala niyo na. Henerasyon ninyo yan eh.
Mm.
Pag kami isinasara ang Diyos na pinto, pag siya mayroong isang pinipinid, nagbubukas siya ng panibago.
Correct.
Nasara ang Chordsmen ng nineteen seventy-four, sinikap namin buuin, Kuya John. Pero hindi namin mabuo-buo ng Kuya Romy.
Mm.
Pero tinan nyo ang nangyari, pumasok ngayon ang isang batas galing sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcasters sa Pilipinas, panahon pa ni Mister Barrero, na ang bawat istasyon ng radyo ay dapat magpatugtog ng Tagalog na
Mm, mhm.
Mm.
awitin minsan sa loob ng isang oras. Eh ang problema, yung mga tinatawag na G S T, Gospel Songs Tagalog, eh mga luma, panahon pa halimbawa ng Hapon yung iba ron, ano po.
Mm-hmm.
Ngayon, eh paano gagawin natin? Ito na, pasok na yung mga uh, original Filipino compositions, nineteen seventy-two, seventy-three, seventy-four, hot na hot yan nun eh.
Correct, mm, mhm.
Alam mo, noong panahong yon, uh, napilitan ng F E B C na magkaroon ng uh, pag pag-produce ng mga awiting uh, Kristiyano sa wikang Pilipino. Pasok, Kuya Romy, ikaw na, ikaw, ikaw ang tinawag, ikaw ang tinawag.
Yeah, we invited uh, mga composers, mga Christian composers, mga arrangers. Narinig nila. Narinig. Actually, announcement na yun, narinig nila. Nila Danny Tan, nila uh, Hernando, kung sino.
Yeah. Mhm.
And nagpunta sila sa F E B C, nag-offer sila ng mga songs. Natatan unang-unang songs na ni-record na under Papuri, o hindi na-include sa Papuri, sa na-include sa ano sa uh,
Correct.
Sa likha.
Sarilikha.
Mm-hmm.
Actually, unang-unang recording eh Ang Tanging Alay Ko.
Yan ang,
Mm.
Mhm.
ang na-record doon. Si Dave pa <laughs> ng gitara.
Si Dave ang nag-guitar, yeah, right.
Yeah.
Mm.
Mhm.
At, ah yeah.
Yan ang una. Okay, yeah.
Inawit ni Marilou Paranhos.
Ah, yeah, Paraños. Clavesilya ngayon, yeah.
Oo, yeah, right, right.
Mhm.
So, ah, wala pang papuri, may ano na?
Doon na buo, doon na buo at nag, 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 ang F E B C naggawa ng uh, uh, committee na ang mga members, ang chairman si si ano si
Mm.
Efren.
Rina, si Minggi, ako, si
Hmm.
Hmm.
Maru, at si Pete Barutilla.
Hmm.
Yan ang unang-unang committee na nag-screen ng mga songs na ipapasok sa Papuri one.
Mhm.
Yan.
Correct, correct, oo.
Ku- Kuya Romy, curious lang ako, paano nyo nahikit si Beth sa ano, sa Purihin Siya?
Ah, ako, nag-ano.
Yeah, yeah. I mean,
Include namin, include namin yon. Hindi actually contest yun.
so,
Yung Papuri one hindi contest eh.
correct.
Pinili namin yung mga na- na-record doon.
Correct.
Ay, yung mga singers.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
Naka-record na yung kanta ninyo. Kaya pinili
Uh-huh.
That's right. O
na in-include.
Yeah, yeah. Na, na-remember ko yun. Na-remember ko yun sa Chordsmen eh. <laughs> Ngayon, na-remember ko na. Tapos yun nga, nag, na, narinig niyo na yung, yung, yung kanta.
Uh-huh.
Tapos, uh, ta- and then we got involved sa Papuri. Yeah.
Correct, correct. Kasi, ah, ewan ko nung pagpasok ko kasi sa Chordsmen, <chuckles> ilang months na nawala na yung Chordsmen ano.
Amazing.
But,
Mm-hmm.
Atan, ang atan, actually ang mother mo ang tumawag sa akin.
ah, God. <chuckles>
Sabi niya, meron ako, meron kanta yung mga anak ko.
Mm-hmm.
Baka gusto, ano, pwede bang i-record?
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I-record nyo.
Yeah.
Hmm.
Eh, you recorded.
Wow.
Yeah.
Uh,
Yan ang, yan ang story.
by the way, si Brian, four years na sa F E B C, ah, yung kasama natin.
Isa, banggitin ko nga sana ang ating
Yeah. Salamat. Yeah. Yeah.
Galing.
engineer sa control, Brian De La Cruz.
Mm. Mm-hmm.
Uh, kung wala po si Brian, hindi niyo po kami makikita, hindi, hindi niyo kami maririnig.
That's true, mm.
Nakakaapat na taon na si Brother Brian. Brother Brian, huwag ka manghihinawa. At uh, maganda ang iyong ginagawa. Bawat uh, nagtatrabaho ngayon sa Far East Broadcasting Company, mula sa Kamaynilan hanggang sa mga provincial stations at hanggang dito sa Estados Unidos at ibang pa, iba't ibang panig ng daigdig. Ang inyong ginagawa ay para sa kaluwalhatian ng Diyos at para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, ikatitibay ng mga mananampalataya.
Mhm.
Napakaganda ng inyong ginagawa para sa Panginoon. Huwag na huwag ninyong ipagpapalit yan. At alam ko hindi ganoon kadali at uh, maaring mas malaki kikitain ninyo sa ibang uh, lugar kung doon kayo magtatrabaho, lalo sa trabaho sekular, ano po.
Mhm, mm.
Pero tandaan ninyo na inyong ginagawa sa Panginoon, ang rewards niya talagang out of this world. Literally, <laughs> sa Panginoon
Amen.
Correct, correct. Mhm,
naroon.
Mm-hmm.
mm.
Sinesenyosan tayo ni Kuya Brian at tumitingin din ako sa akin relo eh. Kaya bago tayo mag, mag, uh, mag, magpaalam sa bagay, mga tagapakinig, isang buwan po kinyo ka makakasama, buong buwan ng Hunyo, patungkol sa F E B C po ang ating pag-uusapan.
Oo.
Ate Maru, gustong-gusto ko yung iyong laging patalastas. Sige po.
<laughs> Kung sa Ilonggo pa, pasayod. <laughs> Ito ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Okay. <laughs>
At ganoon din sa ating mga kaibigan dyan sa Mindanao, ang ating programa ay napapakinggan sa D X K I ten sixty-two, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas singko y media. So, ipagsabi natin ang ating programa, we are on the fourth year na, no? Uh, ng ating program, Dave. Kasama din si Tatan when we started this. So, um, we look forward for more years to be together dito sa ating program, We Can Duet.
Eh, nagpapasalamat ako sa ating Kuya John na siya ang nagbigay ng pagkakataon na ma- matino na yung We Can Duet do sa unang dalawang taon eh. Eh gusto ata ni Kuya John na sirain pa sinama ako.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pero malaki karangalan po sa akin yan. At uh, narinig natin ang kasaysayan patungkol sa perspektibo ng uh, apat na lumaki at naglingkod sa Far East Broadcasting Company mula kay Ate Maru, nineteen seventy-four, Kuya Romy mula nineteen seventy-one, Kuya John, anong taon ko pala simula?
<laughs>
eighty-eight, ano po?
eighty-seven, eighty-seven.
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 So panahon na ni Pangulong uh, Aquino yan, ano po?
Mm.
Kasi kung umisip, mag-isip ako patungkol sa kung
Mm-hmm.
Mm.
sino yung mga nanunungkulan eh. Ang Kuya Romy, nung siya ay umaawit, panahon pa po ng nasirang Pangulong Manuel L.
Mm.
Quezon.
<laughs>
Kaya po, ay opo, kwentahin mo Kuya Romy, nung pinanganak ka, Manuel L.
Mm. <laughs>
Quezon ang Pangulo noon hanggang sa panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kumakanta pa rin ang Kuya Romy. Mukha naman sa kaapu-apuhan. <laughs> Ano po? Talaga mahilig lang.
<laughs>
I want to take you down memory lane, sabi nga nila.
Hmm.
Oh, that's right.
There you go.
<laughs>
Pin-
Kaya kami po ay nagpapasalamat sa walang sawang ninyong, ah, panalangin at, um, pagsubaybay sa, ah, ministry ng Far East Broadcasting Company. And so far, we have ten, uh, provincial stations already, no, aside from Manila station.
Amen.
So, um, at alam ko, padami ng padami pa yan as the Lord leads us, no? So it is a privilege talaga na maging part ng Far East Broadcasting Company, especially ako po. Uh, at kami din dito, we have been a part.
Amen.
So kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Continue to pray for the ministry of F E B C. At uh, napakaganda kasi ng layunin, no? Uh, bringing Christ to the world by radio and now by media, whatever means, no? Facebook, uh, YouTube, at, uh, T V, nandun na po. Kaya look, God has been so good to, uh, F E B C. So pangalan sa amin po ay, uh, pansamantalang magpapaalam at magpapaalam tayo isa't isa. So unahin ko na. Ako po si Ate Maru Cepeda Javier.
Kuya Romy, ikaw po.
Romy Dinglas po.
Kuya John.
Jonathan Mortiz po.
At Dave Marcelo, kinakatawan ko na rin po ang ating kapatid na Brian De La Cruz sa control. Mula po sa aming lima, nagpapasalamat po kami sa inyong pagsubaybay at nais kong ipaalala sa inyo na pagkasama natin ang Panginoon, walang hindi magagawa ang Panginoon. Kaya sabi ni Saint Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya sa amin po lima, ito ang sasabihin namin sa inyo, pagkasama natin ang Panginoon, tandaan natin anuman ang sitwasyon, anuman ang problema, sabay-sabay tayo, Kuya John, Kuya Romy, Ate Maru. We
We can
We can do
can do it!
do it!
it! Woo!
<laughs>
We'll see you again next week, mga kaibigan. Thank you and God bless us all.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.